brother, turn it off. <laughs> turn the battery off. Putang ina nalalaglag ako. <laughs> <laughs> Ayan na. Andito na kami sa Camel. Ayun, Ay, dami oh. Camelia. Camelia Homes. <laughs> Ang dami. Marhaba. Oh Marhaten. Slonek. Marunong ka magsalita pala. Oo. Uh Ah. Uh, Ifak. E Tamam? Uh, Come for those. Ah, maya, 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 ha? maya daw. <laughs> kasi pagod. Kam ka. Ayun, ang sabi nila yung mga camel daw nagtata eh. So, hindi daw pwede rentahan ngayon. So, ayan na. Andito na kami sa parkingan ng mga camel. Ayan, oh. Grabe. Ang dami. Ano, no? Ganito na lang, Jay. Ako lang bayaram mo. Sumakay ka sa likod ko. Imagine <laughs> mo, ako na lang yung kamen. Ayan. Ayan. <laughs> <laughs> ayan, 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 <laughs> yan. ayan. Ayan. Ayan na. Ganda yun. Bayad na. Oo. Bayad na. Sampu lang, sampu. Ito na. Ayan na. Sumakay na siya. Hold. Hold. Hold the hair. Yeah. Come. Ano, Jay? Tain na, Eto na, sakay na kami so, Let's go Here? Yeah, here. <laughs> wait, wait, wait Oh, oh shit <laughs> Just hold here Hold on, hold on, come here Grabe ba, tumakbo to ha Awak lang ha, kasi un Unang nga angat yung puwit Ay, yung unang angat yung puwit Ay, eh, putang nga Ayan o Parang antas gago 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 ka eh. Ay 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 puto. <laughs> <laughs> oy oy oy. Wow. Oy oy oy. O gago gago. Oy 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 teka. Hello. Di ba ututum ba? Eh, hey, hey, game, game. Hawak ka lang. Hindi yung ganitong hawak mo, wag 'yung ano. 'yan. Yan, yeah, may hawakan talaga. Yan. Kuya, sa kabayo na lang ako! <laughs> <laughs> hindi tatakbo to? Hindi, hindi, hindi. Check, check, Mor! La, la, la. Kuya, hindi tatakbo to, ha? Oh, no, no, no. Uy, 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 uy! Uy! Uy, takin na to, Atalbo. Talbo, gano ba to? Ay, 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 hindi ko kaya! e. <laughs> ha? No, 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 brother no, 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 no No pass I'm scared I might fall Grabe, nakakatakot Nakakatakot, nakakatakot ah, Nakakatakot ako, walang biro Ay. Ano, Jay? <laughs> nakakatakot ako, boy Ang tangkad kasi Kaya hindi naman saya nga eh oh Yun oh Sarap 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 Ang medyo okon lang Medyo masakit sa puwit Para akong tinotorjak Para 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 akong tinotorjak sa puwit Sarap Ha? Sarap I like it Hindi tumutusok yung buto niya sa puwit ko eh Pagbalikan sa hotel Maluwag na yung puwit ko Are ko. <laughs> Bumabangga. Pag nalaglag ako dito, wala ba mga kwento? Seatbelt? <laughs> wala seatbelt? Sarap boy! Ano masasabi mo boy? Na nakasakay ka sa camel? <laughs> ano lang siya, chill lang pero ang init Hindi kasi ang rules naman dito, after mo sumakay sa camel, yung camel naman nasasakay sa'yo mamaya <laughs> <I don't know. laughs> Ayun sa rap oh. Hindi maganda niyan, pabilisan natin para Wag, wag. Tayo, eh. Ano no? Pabilisan natin para makabalik agad tayo. wag, wag. Ah, nga ako eh. Nakakatakot 'yan, 'di eh, mga kwan? Pabilisan daw. Wag, wag, wag. Wag labaw ba, wag. Laba. wag. Ang sarap na experience to. Pag pumunta kayo dito sa Qatar, kailangan ma-experience nyo sumakay ng camel, no? Kesa yung camel ang sumakay sa inyo. Ay, ang sarap. Ayun, no? Oh. Ang ako gusto ko sa camel yung paa niya eh. Yung camel toe. <laughs> A few moments later. ako. hey, bumi bilis, mag bumi bilis, Ba't bumi bilis. Ba't bumi bilis? <laughs> brother. No, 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 brother, no, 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 no. Slow, ah. Brother, no. Ari, oi, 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 gago, malalaglag, no, no, no. no no ay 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 ay. ay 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 no. ay no, no. Uy, ay uy, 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 uy. brother, brother. ay ay ina mo, brother brother? ay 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 brother! ay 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 no! ay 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 Let's make it slow brother. Turn off the electricity brother. Brother, turn it off. <laughs> turn the battery off, putang ina nalalaglag ako. <laughs> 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 Tumatagilid na ako, gago, nalalaglag ako, brother. I'm falling, ah. Remember. Yeah. <laughs> But this is enjoy, brother. Pinabilisan mo. No, ano ba? Ano ba? Ano pastor? sir? No, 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 brother. No, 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 no. Huwag mo na pabilisin. Nalalaglag na nga ako eh. Nalalaglag <laughs> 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 ako. Mapipilay ako. Ayan na. After 30 minutes, pababa na kami. Ayan Ayan na yan. Baba. Ang pinaka, medyo delikado rito yung pagbaba kasi nauuna yung harap pala, pala no? Uh Oo. -oh. Unahin mo kaya si Kejiano para pag may siya. Uy! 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 <laughs> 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 oh my God! Oo. Sakit yung puwet Ang sarap na experience pero ang sakit sa puwet. Feeling ko ang luwag na ng puwet ko. Gano'n. <laughs> ang sarap. Oy boy. Ano anong paramdam? Sarap. Ha? First time ko lang mag-enjoy. <laughs> First time mag-enjoy? Nag-enjoy like, ka sa camel ba? Ah. Oh, oh. So, guys, after ilang minuto namin nag-camel, dahil sobrang init, syempre at least dito ang ganda ng kon, may libreng inom. Kape. kape. <laughs> Mainit na 'yung lugar, paiinomin ko pa lang kape. It was a good experience because In the Philippines we don't, really? we don't have camel. We don't have camel. Toe. We don't have camel. Only camel toe <laughs> Camel toe. <laughs> That's why we, when we first saw camel, I told my friends we should experience and ride a camel. Okay. Because in the Philippines we only ride horse. Only horse. Only horse? Only horse. Like, like that one? Yes. No, no. Horse uh, horse carabao. You know carabao? I don't know. Carabao is a small insect. <laughs> no, no, Carabao with horn. Mm, I know, I know. Carabao and also uh, cow. Cow. We ride cow. Chicken. We, ride chicken. <laughs> in, in the Philippines, chicken. Four, <laughs> <poor, poor> legs. <laughs> in, the <laughs> in the Philippines. In the Philippines. In Sudan, six legs. Where, where, what, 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 what? In Sudan, six legs. What? Chicken in Philippines, four legs. How about? Really, it you from Philippine? Philippines? Philippines. Uh, Mindanao or Manila? Manila? Manila. Manila. Me and him from Ilo. Ilo. Iloilo? -ilo? Yeah, we are Black Filipino. Iloilo. Yeah, from Iloilo. We -Ilo. Ilo -Ilo. are Black Filipino. Black Filipino. Black Filipino. Assalamualaikum, right? Assalamualaikum <laughs> brother. Salamat. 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 After Naim al-Kamil. Syempre, bilas trip naman ito. Malakas ang trip ko, napapayag ko silang mag Sa uh, saay naman kami ng ah, uh, ang tawag dito, Land Cruiser sa Buhangin naman. Ano, Jay? Kaya Jay? Natatawag ko na lahat ng santos. <laughs> ito na, ito na yung Land Cruiser. Wala, hindi ako takot sa ganito. Hindi mo matatakot sa ganito. Brother! Brother, brother, slow, brother! <laughs>